Yun. Hi vlog! Welcome to my guys. Bumili tayo ng shower. Pang paano? Pampainit sa umaga. Sa mga puso ng lalamig. Ayan. Nag-order sa noon. Tingnan natin guys kung maganda ba tong ano. Itong shower. No? Medyo malamig na kasi dito sa Riyadh eh. Pag wala kang shower, malamig na nga ang puso mo, malamig pa ang tubig mo, wala na. Painit guys, painit. Yan, ganun. Ah, uh, di ba? Oh. Ito siya, iturn. Yan. Shower. Matik na na guys. Wala na siyang ano. Wala na siyang tangke. Matik na siya. Pagkadaan ng pagkadaan ng tubig dito sa ano niya, sa pinaka umiinit niya. Kaya paglabas niyan, mainit na. UNBOXING tayo guys. Yan. Hmm. Hmm, dito mga fittings niya guys. Yan. Sa halagang one hundred fifty real. Oh. Ah, ay sorry. Hindi ko nakita to ah. Ito, fittings to guys. Ayan oh. Mga fittings niya, kompleto na rin to. Bali, install mo na lang ito para sa unang takip. Ayan. Tapos, ano pa? Ah, ito. May shower siya. Ayan. Ayan. Kakalbo yan pag sobra init. <laughs> Control lang, control. Ayan. Ito yung pinaka ano niya. Ito guys. Mayroon pang ano guys, fittings para sa hose niya guys, sa ano. Ayan. UNBOXING heater.
Ha?
Heater. Oh, guys. Ah. Ito pa. Ayan, ito siya no, parang sa B P lang no. Yung magpapa-B P ka ng ano. Magpapa-B P ka. Ayan. Bale, te thermostatic water heater. Ayan. I-testingan natin siya mamaya, ikakabit natin kung okay o hindi. No? Hmm, may bago. Hmm. Sige. I-try natin to, no? Ayan.